Good morning, Saturday! Ngayon dito sa Champlain Mall, habang nagpa-park si Mister, nauna na ako dito. Kita nyo naman, balot na balot ako kasi nga malamig. Entrance, pasok na. Pasok na kami. Ano kaya ang mga sale dito sa loob? Ito ang loob ng mall, restaurant, yan. Ayan. At dito, spa, tindahan ng alcohol, sa AQ. So, video-video muna ako guys habang nag-aantay kay Mister. Nasa entrance pa lang ako guys. So, hubarin ko na yung aking jacket kasi masyado na ano, mainit na. Yun. Entrance pa lang to guys. Pero meron na siyang tindahan. Forever 21. Yan o. Mga pang-winter na ang tinda nila. Yan. Wala pang sale. Ay, meron na. 50% na guys. Ito, $10 na lang. Mga pajamas. Yan o. PJs. Yan. Oh, $10 na lang mga pantalon. $40 yung mga winter jacket. Leather jacket, $40. Ba, 50%. O ba, baka makabili ako dito ng wala sa oras. Ito, $10. Mga pajama, guys. Nakasale pala sila ngayon. Mamaya na muna kasi magpapapicture kami ng passport namin kasi magre-renew kami ng passport. So, kailangan namin na magpicture. Ayan na si Mister. Nauna lang kasi ako, guys. Kasi ano, nauna lang ako kasi malamig sa labas. So, ayan. Ay, alisin ko muna yung jacket ko. Ayan. Ay, namali yung ano. Namali yung ano ko guys ng camera. Ayan. Ayan na si Mister. Ayan. Papilay-pilay. Daming sale, love. Tingnan mo yung jacket, oh. Parang leatherette lang kasi. $40.
Saan?
Ito, tingnan mo. Nakapasok tuloy kami na wala sa oras, guys. Magpicture na muna tayo. Ito, oh. Gaganda, oh. Leatherette. Ay, yung brown maganda. Ikaw, winter jacket, bilhin mo. Ito, oh, type ko siya. Leatherette. Hindi naman siya tunay. Leatherette nga eh.
Synthetic yan.
Ito, oh, makapal.
Synthetic.
Ito, oh, makapal siya. Kung ano, oh.
Ayaw ko yung may hood sana.
Maganda ang may hood kasi kung wala kang bonnet pag malamig. Picture muna tayo, mamaya tayo mag-shopping, shopping.
Oo.
Ako, nakakita na naman. Pagbalik na natin, picture muna tayo. Doon tayo sa pipicturean. Yan ang hirap nito guys, pag nakakita ng sale.
<laughs> Nakaka-tempting na bibili ka na agad eh. Ang first na pinakasadya namin dito is ano, mag pa-picture nga ng aming ano, passport. Kaya yun. So, yun muna ang puntahan namin. Kasi yung mga sale na yan, makapag-antayan. Kasi mag Black Friday pa yan sa bago Christmas or after Christmas. Mas magandang mamili pag ano na, Christmas, after Christmas. Kasi talagang ano na, ano. Yan oh. So, ito ang talagang naka ano na.
Saan?
Ito na ang loob ng mall mismo. Puro mga tindahan. Doon tayo lalakad, papunta yata doon. Tingnan natin. Tingnan natin doon sa ano, yung information, ha?
Picture mo? Sa picture mo.
Tingnan natin sa information. Kasi parang doon sa kabila doon. Iikot tayo.
Saan yung picture dito? Picture tayo dito.
Doon nga, mamaya na. Aba, ganda ng Christmas decoration dito guys, oh. Magpapapicture na kay Santa. Magpipila na ang mga bata. Hanapin muna namin sa directory. Yan, oh. Medyo matao ngayon, ah. Kasi nga may mga sale. So, hahanapin namin yung tindahan ng chocolate. Hanapin namin dito ang ano. Hahanapin namin dito yung ano ng ano, directory ng mall. Yan. Hanapin muna namin. Picture. Restaurant. Santi Clinic. Services to. Magenta. Ito. 124. Okay. 194. So, dito, hanapin natin. Services. Services. Hanapin mo. Saan banda? Sports Experts. Doon sa map.
Sa 24.
Services.
Yan.
Saan? <laughs> Kasi ang laki nito guys. So, kailangan tingnan natin dito sa map.
One, ito dito.
So, okay.
128. Yan.
So, from here, nandito tayo sa
Matlato pala.
Labay doon. Yung dulo.
T22.
Nasa ano tayo? San Francisco.
Dito sa sentro.
Dito? Oh, sige, let's go. Dito? Sigurado ka? So, yun guys. Kasi kung hindi namin titingnan sa map, ang laki nitong mall, mahirap hanapin. Talaga, ang tunay na sale, 80%. Ay, baka dito ako bibili ng ano ko, damit. Ayan, oh, 80% siya guys. Mamaya pagbalik ko. Baka bili ako ng pang gala sa Pilipinas pag uwi namin sa February. Kahit mga boots, oh. Ay, hindi sale.
Wala pa nga akong, winter boots.
Ayun. Baka dito ako bili ng panggala, oh.
Ganda niya, oh. Mga ano siya guys, sequence ng mga damit. Susi. Ay, oh, yun, oh. Baka dito na lang ako bibili guys. Dami palang sale. Pero unahin muna namin yung aming sadya. Yan. Tapos bibili pa ako guys ng SIM card. Tingnan niyo to guys. Oh. <laughs> Very cute. <laughs> Imbis na baby ang ilagay sa ano, aso. So, yun siya guys. Ang luwang nito. So, kailangan, eh, isang gate ito, gate number 5 yan. Sabi mo dito, di, tingnan natin. Kasi malaki tong anong to. Yun oh. Ang laki nito guys, kaya iikutin namin yung ano. Kung talagang hindi namin titingnan sa map niya, ang hirap hanapin kasi napakaluwang. Eh, lakad lang kami ng lakad na walang katapusan ito. Pero ang ganda dahil ang dami niyang sale. Tapos yung mga cellphone niya, oh, $15 per month. Prepaid siya. Yan, tindahan ng alahas. Yan. Tingnan natin dito. Bentley. Dapat siguro doon tayo nagdiretso. Archambault, Mayran. Hindi ito. Ayan ang business dyan, no, nakalagay. Bell. Wala. Hudson yan eh. Ang ganda ng decoration dito guys, oh. Christmas na Christmas na talaga yan, oh. Yan ang labay. Love! Mga maleta. Dito tayo nagbili ng ano noon, yung relo mong iniwan mo na sa Pilipinas.
Saan ko bibili dito?
Malita. Titingin tayo.
Mamaya na lang muna mamaya.
60%. Picture na muna tayo. Ilang minutes na. Eh, hindi pa namin nakikita yung sadya namin, guys. Ito! Yan ang picture, oh, yung magenta. Dito. Nakuha na rin namin, guys. Saka ikot, ikot. Kuha rin namin yung aming hinahanap. Yun.
<laughs> Yun, may anong lotto? Hindi ka bibili muna ng ticket.
Bibili ako mamaya.
Ayan, ito na. Dito kami magpapapicture, guys. Ito, sa aming passport. So, pasok na kami para mag-ano. Tanungin ko lang siya kung pwede. Oh. So, ayan, tinanong ko. Pwede daw, guys. So, ayan si Mister. So, dalawa kaming magpapapicture. Ang pangalan niya is Magenta. Okay. So, tapos na kami, guys, sa aming photo. So, 15-20 minutes daw. So, lakad muna kami dito sa Best Buy para makabili ng SD card sa aking Osdro M3K video camcorder para sa aking pag-vlog. Ha? Hindi, alisin mo. So, magtanong muna kami dito, guys. Okay. This guy is so helpful on me. His name is Ali, because we have to get a new internet provider and they're giving us a good deal. So I'm setting up the appointment on next Saturday. So they're so nice. So this is the store. And he also helped me set up the SD card on my Osdro camcorder. So he's really helpful. So that's it for now, guys. See you in my next video, the continuation. So continue tayo, guys. Tapos na ako ng ano sa Best Buy. Tapos na yung gawin ko dyan. Lahat dito mga mobile care ang nandito. At ito, restaurant. Ito, kung gusto mong magbili ng cover ng cellphone. Yan oh. Mga accessories dyan. Ito. Dami ng tao sa ano, sa restaurant. Ito. So ito, yan, mga accessories, oh, kung gusto mo. Yan oh, may mga ano siya. Hanap ka. Yan nga dyan, oh, yan. Maghanap, patulong ka. So, bibili daw si Mister ng ano, ng pangtakip sa cellphone niya. Yung, yan, mga ganyan na ano, hanap pa ng panglalaki. Ayan oh, tulad niya no, pula. Ito, itim, itim ang kunin mo yan.
Itom yan.
Tanungin mo sa model ng cellphone mo. Yan, ang dami niya, oh. Beautiful colors, yan, guys. Ang cute nito, guys. So, parang ano siya, bag. Yan, oh. Cute. Kaya lang, hindi ito bagay sa aking ano, cellphone. Ganda sana. Sa ano na lang ako bibili para may souvenir pag napunta kami ng Thailand. So, habang namimili si Mister, video-video muna ako sa labas.
Ano?
Matao na dito sa restaurant, guys. Kasi ano na, lampas ng tanghali kaya medyo puno na yung ano, mga table. Dami ditong restaurant. Yan. Mayroong grill, mayroong sandwiches, mayroong Chinese, Subway, Tiki Main yun. Meron ding mga sushi. So another ano to. Yan, to. Restaurant pa rin to. Itong nandito, Thai Express. Thailand ano naman to. Thailand restaurant. Taqueria, yan. Daming restaurant dito, guys. Kape, banhot. Wala ditong Tim Hortons sa loob. Yan. Ayan siya. Ayan. Ay, may Foot Locker pala dito. Kaya ano dyan. Sport expert na, sport, ano siya, walang boots dyan. Doon ako sa tindahan ng boots kasi kailangan ko ng winter boots na ano, heavy duty. Tagal ni Mr. pumili.